Mahal na mga kapatid, napansin ba ninyo ito kamakailan? Isang pagkabalisa na pumupukaw sa loob mo, isang tawag na hindi mo mailarawan ng sapat, na para bang ang lumikha ay bumubulong sa gitna ng kaguluhan ng 2025. Hindi mabilang na mga tao sa buong mundo ang nakakaranas ng parehong espiritual na pagsasakatuparan. Inilarawan ito ng ilan bilang isang agarang pangangailangan na paigtingin ang kanilang mga panalangin, habang ang iba ay nakadarama ng pabigat sa kanilang mga puso dahil sa kasalukuyang panahon. Naniniwala ako na hindi ito nagkataon lamang. Ang banal na espiritu ay kumikilos na nagsasanay sa mga tao para sa kung ano ang darating. Tiniyak sa atin ni Master Jesus na gagabayan tayo ng Espiritu sa katotohanan at ihahayag sa atin kung ano ang darating. Sa Ebanghelyo ni Juan 16:13, sinabi ni Kristo, "Pagdating ng Espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan, sapagkat hindi siya magsasalita sa kanyang sariling kapamahalaan, kundi magsasalita ng anumang narinig niya at ipahahayag niya ang mga bagay na darating pa." Ang panahon na ating ginagalawan ay puno ng disorientasyon, tunggalian at kasinungalingan, ngunit ang Espiritu ay nananatiling tapat. Hindi siya umiimik sa mga oras na ito. Siya ay gumagabay, sumasaway, nag-aalok ng kaaliwan at nag-aayos ng simbahan. Ang pangunahing tanong ay hindi kung ang Espiritu ay nakikipag-usap. Ang totoong tanong ay, receptive ba tayo? Ang banal na kasulatan ay nagpapakita na ang Espiritu ay may partikular na tungkulin sa bawat makasaysayang panahon. Gayunpaman, sa panahon ng kahirapan, ang gawain nito ay nagiging mas maliwanag. Una, kinakatawan niya ang mga aliw. Sa Juan 14:26-27, ipinahayag ni Jesus, "Ngunit ang tagatulong, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan, ay magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalaala sa inyo ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo." Ang Espiritu ay nagdadala ng kapayapaan kapag ang planeta ay nahahawakan ng takot. Habang ang mga bansa ay nayayanig, ang mga tapat ay makakatagpo ng kapahingahan dahil ang Espiritu ay nagpapaalala sa kanila ng mga katiyakan ni Kristo. Pangalawa, siya ay gumaganap bilang isang manghikayat at gabay. Sa Juan 16:1-2, sinabi ni Jesus, pagdating niya, hahatulan niya ang sanlibutan tungkol sa kasalanan at katuwiran at paghatol.
Ang Espiritu ay gumising sa budhi ng tao, tumatawag sa mga makasalanan sa pagsisisi at nagpapalakas sa mga mananampalataya na mamuhay sa kadalisayan sa isang malaswang kapanahunan. Pangatlo, siya ang nagbibigay ng kapangyarihan. Sa mga Gawa 18, ipinahayag ni Jesus, "Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo ay magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa dulo ng lupa." Ang Espiritu ay nagbibigay ng kapangyarihan sa simbahan hindi upang magkanlong mula sa mundo, ngunit upang magpatotoo kay Kristo sa pinakamahihirap na panahon. Ang mga funksyon na ito ay hindi mga bakas ng nakaraan. Ang mga ito ay kasalukuyang katotohanan. Inaaliw tayo ng Espiritu, hinahamon tayo at binibigyang kapangyarihan para sa mga nangyayari ngayon. Paano natin nakikilala na inihahanda tayo ng Espiritu? Ang mga kasulatan ay nag-aalok sa atin ng mga huwaran at maaari nating maobserbahan ang mga ito sa ating panahon. Mayroong lumalagong gutom sa mga mananampalataya. Marami ang nakadarama ng pagkalayo mula sa makamundong mga abala at patungo sa mas malalim na panalangin, pag-aayuno at kabanalan. Ito ay hindi isang natural na kababalaghan. Ito ay isang supernatural na pagpapakita. Na ang Joel 2:28 ay nag-aanunsyo. "At pagkatapos nito, ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng mga tao. Ang iyong mga anak na lalaki at babae ay manghuhula. Ang iyong matatandang lalaki ay mananaginip ng mga panaginip. Ang iyong mga binata ay makakakita ng mga pangitain." Ito ang espiritu na umaantig sa mga puso na nagbubunga ng pagkagutom para sa Diyos bago ang isang pandaigdigang kaguluhan. Laging nagpapadala ang Diyos ng babala bago ang paghuhukom, bago ang malaking baha, nagbabala si Noe. Bago ang pagkatapon, ang mga propeta ay sumigaw. Bago ang pagkawasak ng Jerusalem, si Kristo mismo ay nagpropesiya. Hindi kailanman iniiwan ng Espiritu ang bayan ng Diyos sa dilim. Sinasabi ng Amos 3:7, tiyak na walang ginagawa ang soberanong Panginoon nang hindi inihahayag ang kaniyang plano sa kaniyang mga lingkod na mga propeta. Mayroong mas mataas na kamalayan sa buong katawan ni Kristo. Tinutukoy ng mga mananampalataya ang mga mapanlinlang na doktrina, mga huwad na muling pagbabangon at mga panlilinlang ng demonyo na lumilitaw. Ito ay kumakatawan sa makahulang katuparan. Sinasabi ng Haron Timoteo 4:1, Malinaw na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ay iiwan ng ilan ang pananampalataya at susundin ang mga mapanlinlang na espiritu at mga bagay na itinuro ng mga demonyo. Diba? Ang simpleng katotohanan na dumarami ang panlilinlang ay nagpapakita na ginigising ng Espiritu ang kanyang simbahan upang protektahan ang sarili mula rito. Suriin natin ng tapat ang mga panahon kung saan tayo nabubuhay. Ang Espiritu ay hindi lamang naghahanda sa atin sa lihim na lugar ng panalangin, kundi nagbubukas din ng ating mga mata upang mabatid ang mga palatandaan ng panahon, ang mga salungatan at ang balita ng mga salungatan. Sa Mateo 24:6, sinabi ni Jesus, "Makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan, ngunit huwag kayong mabahala. Ang mga bagay na iyon ay dapat mangyari, ngunit ang wakas ay darating pa." Mula sa gitnang silangan hanggang sa silangang Europa at Asya, umaalingawngaw sa buong lupain ang tunog ng mga tambol ng digmaan. Ang mga ito ay hindi random na mga salungatan. Ang mga ito ay mga paalala na ang hula ni Kristo ay natutupad. Ang mga natural na sakuna ay tumitindi. Ang Roma 8:22 ay nagsasabi, "Alam natin na ang buong sangnilalang ay dumaraing gaya ng mga kirot ng panganganak hanggang sa kasalukuyang panahon. Ang mga lindol, baha, apoy at bagyo ay dumarami, pisikal na yumanig sa mga bansa bilang tanda ng patuloy na espiritual na kaguluhan. Pagbaba ng moral at kultura." Ang 2 Timoteo 3:1 Mimbo ay nagbabala tungkol dito. Ngunit unawain mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kahirapan, sapagkat ang mga tao ay magiging mga maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmataas, mapang-abuso, masuwayin sa kanilang mga magulang, walang utang na loob, hindi banal, walang pag-ibig, hindi mapagpatawad, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili, malupit, hindi mapagmahal sa kabutihan, sa halip maibigin sa kasiyahan, kaysa sa mga umiibig sa Diyos na may anyo ng kabanalan, ngunit itinatanggi ang kapangyarihan nito. Ang mismong pundasyon ng lipunan ay gumuguho habang ang kasalanan ay tinatanggap bilang normal at ang kabanalan ay kinukutya. Lumalawak ang pandaigdigang kontrol.
Inilalarawan ng Apokalipsis 13:16-17 ang pagbangon ng isang sistema kung saan pinilit din nito ang lahat ng tao, malalaki at maliliit, mayaman at mahirap, malaya at alipin, na tumanggap ng marka sa kanilang kanang kamay o sa kanilang noo upang hindi sila makabili o makapagbenta maliban kung mayroon silang tatak na siyang pangalan ng halimaw o bilang ng pangalan nito. And then, nakita na natin ang mga palatandaan nito sa mga digital na pera, mga pandaigdigang pagpupulong ng pamamahala at ang sentralisasyon ng kapangyarihan. Ang mga ito ay hindi lamang mga balita. Ang mga ito ay mga katuparan ng propesya. Inihahayag nila na inihahanda ng Espiritu ang kanyang simbahan upang magtiyaga, manindigang matatag at magtagumpay. Paano ipinakikita ng paghahandang ito ang sarili nito? Tinatawag tayo ng Espiritu sa kabanalan. Sinasabi sa Hebreo 12:14, "Itaguyod ninyo ang kapayapaan sa lahat at ang kabanalan, kung wala ito ay walang makakakita sa Panginoon." Hinihikayat ng Espiritu ang mga mananampalataya na ihiwalay ang kanilang sarili sa kasalanan, mamuhay sa kadalisayan at lumakad sa pagsunod. Kung walang kabanalan, walang paghahanda, pinag-iisa ng Espiritu ang katawan ni Kristo. Ang Efeso 4:3-4 ay naguutos, gumawa ng lahat ng pagsisikap na panatilihin ang pagkakaisa ng Espiritu sa pamamagitan ng bigkis ng kapayapaan. May isang katawan at isang Espiritu kung paanong tinawag ka sa isang pag-asa nang ikaw ay tinawag. Humina ang dibisyon, ngunit talagang lumalakas ang pagkakaisa. Hinihila ng Espiritu ang mga tunay na mananampalataya mula sa magkakaibang denominasyon at mga bansa tungo sa pagkakaisa. Ang Espiritu ay gumising sa panalangin at pamamagitan. Sinasabi ng Roma 8:26-27, gayon din naman, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan, sapagkat hindi tayo marunong manalangin, ngunit ang Espiritu rin ang namamagitan para sa atin na may mga hibik na napakalalim para sa mga salita. Ang Espiritu mismo ay namamagitan sa pamamagitan natin, inihahanda tayo sa pamamagitan ng panalangin para sa mga bagay na hindi natin nakikita. Ang Espiritu ay nagbibigay ng mga regalo. Sinasabi ng 1 Corinto chapter 7, Sa bawat isa ay ibinigay ang pagpapakita ng Espiritu para sa ikabubuti ng lahat. Sa panahon ng panlilinlang, kailangan natin ng pag-unawa. Sa panahon ng kadiliman, kailangan natin ng karunungan. Sa panahon ng kaguluhan, kailangan natin ng pananampalataya. Ang mga regalong ito ay hindi opsyonal. Mahalaga ang mga ito para sa paghahanda. Dapat din tayong bigyan ng babala. Ang Espiritu ay naghahanda, ngunit hindi lahat ay nakikinig. Binalewala ng henerasyon ni Noe ang babala. Sinasabi ng Mateo 24:37-39, kung paanong nangyari noong mga araw ni Noe, gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Sapagkat noong mga araw bago ang baha, ang mga tao ay kumakain at umiinom, nag-aasawa at nag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok si Noe sa arka. At wala silang nalalaman tungkol sa kung ano ang mangyayari hanggang sa dumating ang baha at silang lahat ay natangay sa pagdating ng Anak ng Tao. Ang 1 Thessalonica 5:19 ay naguutos, huwag patayin ang Espiritu. Marami ang nagpapatahimik sa kanilang boses sa pamamagitan ng kompromiso, ngunit binabalaan tayo ng Espiritu na huwag pabayaan ang ating paghahanda. Magkahiwalay kayo, 2 Corinthians 6:17. Kaya nga, magsilabas kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon. Huwag ninyong hawakan ang marumi at kayo'y aking tatanggapin. Maging handa. Mateo 25 din. At samantalang sila'y nagsisibili ay dumating ang kasintahang lalaki at ang mga nakahanda ay pumasok na kasama niya sa piging ng kasalan at ang pinto ay sarado. Ang Espiritu ay hindi ibinigay upang lumikha ng takot, ngunit upang palakasin tayo na humantong sa atin sa tagumpay. Inihahanda niya ang simbahan hindi para sa pagkatalo, kundi para sa tagumpay kay Kristo. Mahal na kapatid, ang pagkabalisa na nararamdaman mo sa iyong puso ay hindi nagkataon. Maaring ito ay ang Espiritu na naglalapit sa iyo sa Diyos. Inihahanda ng Espiritu ang simbahan para sa darating. Ang tanging tanong ay kung magpapasakop ka ba sa kanyang pamumuno. Sinasabi ng Roma 15:13, puspusin nawa kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan habang nagtitiwala kayo sa Kanya, upang kayo'y mag-umapaw ng pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ito ang kalooban ng Diyos para sa kanyang mga tao sa panahong ito. Hindi takot, hindi kawalan ng pag-asa, kundi kagalakan, kapayapaan at pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu. Kaya tinatanong kita ngayon, nakikinig ka ba? Ikaw ba ay sumusunod? Inihahanda mo ba ang iyong sarili?
Ang Espiritu ay tumatawag, ang Espiritu ay nagbabala, at naghahanda ang Espiritu. Huwag nating patigasin ang ating mga puso, bagkus ay tumugon tayo ng may pananampalataya, kabanalan at pagsunod. Inihahanda tayo ng banal na Espiritu para sa kung ano ang darating. Naway maging handa tayo, magdasal tayo. Ama sa langit, dumarating kami sa iyong harapan ng may pagpipitagan at pagpapakumbaba na kinikilala na kung wala ang patnubay ng iyong Espiritu, kami ay bulag at walang kapangyarihan. Nagpapasalamat kami sa kaloob ng banal na Espiritu, ang mang-aaliw, ang guro, ang naghatol at ang nagbibigay ng kapangyarihan. Panginoon, narinig namin ang iyong salita ngayon at nakadarama kami ng pagkapukaw sa aming mga puso. Tulungan kaming hindi pawiin ang Espiritu, ngunit sundin ang direksyon nito. Ama, sa mga araw na ito ng panginginig, kapag ang mga bansa ay nagngangalit at ang lupa ay umuuga, bigyan mo kami ng mga tainga upang marinig kung ano ang sinasabi ng Espiritu sa simbahan. Alisin ang lahat ng abala, lahat ng kompromiso, lahat ng pag-ibig sa mundong ito na magpapalungkot sa atin. Gawin mo kaming isang banal na tao, ibinukod para sa iyong kaluwalhatian, na inihanda para sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Banal na Espiritu, dagdagan mo kami ng pagkagutom sa panalangin, pagkauhaw sa kabanalan at lakas ng loob na sumaksi sa mga huling araw na ito. Punuin mo kami ng iyong mga kaloob, karunungan, kaunawaan, pananampalataya at katapangan upang kami ay manatiling matatag sa gitna ng panlilinlang at kadiliman. Pagkaisahin ang katawan ni Kristo sa pagkakaisa at katotohanan upang tayo ay magliwanag bilang mga liwanag sa henerasyong ito. Panginoon, ipinagtatapat namin ang aming kahinaan, ngunit nagtitiwala kami sa iyong pangako. Sinasabi ng Roma 15:13, "Puspusin nawa kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan habang nagtitiwala kayo sa Kanya upang kayo'y mag-umapaw ng pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu." Naway ito ang ating bahagi. Sumusuko kami sa iyo. Espiritu Santo, ihanda mo kami sa darating. Palakasin mo kaming magtiyaga at ituon ang aming mga mata kay Hesus, ang may akda at tagapagtapos ng aming pananampalataya. Sa iyong makapangyarihang pangalan, Hesus, kami ay nananalangin. Amen.